Nakangiti po umuwi si Ate Amy. Kasama po si Kuya Benji. Mukhang okay na po sila.
Ay, naku, salamat naman. Matatahimik na ang bahay natin. Wala nang problema sa mag-asawa. At ito namang apo ko ay nagtitino na. Salamat po, Diyos ko. Salamat din ninyo ang dasal ko.
Hi, guys! Meron ako mga gifts para sa inyo. Bye-bye!
Thank you po.
Mama Ingay, this is for you.
Pati ako.
Wow,
Salamat!
Rico, this is for you.
Para saan to?
Basta i-open mo na lang.
Wow, Kuya! Ang ganda naman ng cellphone na yan! Touchscreen!
Mahal to ah. Ba't mo ako binibigyan ito?
Remember, nung nanligaw ka sa akin, di ba cellphone yung hiningi ko? So, bibigyan din kita ng cellphone.
Nililigawan mo ko?
Actually, hindi naman sa ganon. Eh, kasi di ba mag-ex tayo? So, binabalik ko lang yan at gusto ko makipagbalikan sa'yo. Pwedeng kausapin mo na lang kapag may desisyon ka na. Bye? Rico! Ang bilis naman. May sagot ka na agad.
Hindi. Sa katunayan, nandito ako para isoli ito sa'yo. Hindi ako sanay na nireregaluhan ng babae.
Fine. Sorry ah. Nakalimutan ko kasi na ma-friend ka pala. Pero Rico, ano ba talaga yung sagot mo sa proposal ko? Are we back together?
Sorry, Lyzette. Wala na akong gusto sa'yo.
Rico? Oh my gosh.